Hi guys, I'm back. It's me, Earl the Pearl. So nandito naman tayo sa CALASIAO, guys. So yun, kakain tayo ng tinatawag na ng mga special delicacy na pigar-pigar at ano yun?
Kaliskes.
Kaliskes.
On the way na, kaliskes.
Okay, on the way na yung kaliskes. Ayan po yung tinatawag na special delicacy ng dag ng CALASIAO, Pangasinan.
Dagupan.
Ayan. O yan. Ayan na, kakain. Ayan si Donato. Ito ang venue ng ano nila. Maganda yung area. Nawala na lahat ng kumakain, guys. Kanina madami rito.
Arkilado, arkilado.
Inarkila na namin yung buong area. <laughs> So, ayan. Antayin natin. Ito yung pinagmamala. Dito pa lang, sabaw pa lang, guys. Kalabaw. Sabaw ng kalabaw yan. Yan, ito.
Panalo, panalo.
Panalo. Sabaw pa lang ng kalabaw. Ayan, pigar-pigar kung tawagin. Kalabaw din yan, sir.
Yes, kalabaw ko yan.
Kalabaw din na. Mukha rin kalabaw yung kasama namin, guys. So, antayin natin mamaya si Kaliskis Girl.
Kaliskes. Dito lang yan sa
In-order namin si Kaliskis Girl. Antayin niyo lang. Ayan, guys. Babalikan namin kayo. And I am your host, Earl the Pearl. Boom! <laughs>